Ayan, good afternoon sa lahat. Ayan. Nakakaawa naman ng asawa ko. Ano, flex ko lang kasi bigla akong nilagnat, sobrang taas ng lagnat, as in talaga. So, kahit ako, kinabahan ako sa biglang taas ng lagnat. Siguro ito ang hindi mauunawaan ng tao pag meron akong mga pinapaliwanag. So, nagpapasalamat ako sa asawa ko dahil kung wala yung asawa ko, hindi ko alam kung sino yung mag-aalaga sa akin. Naglaguto, no? No, so tumutunog yung mga buong katawan ko kasi bigla akong yung bang sobrang taas ng lagnat, yung sa paa ko, mahal. So, mabuti na lang ang asawa ko, may alam siya. As in talagang sobrang taas ng lagnat ko, biglang tumaas talaga ang lagnat ko kasi ilang araw ako sa totoo lang na grabe, halos walang tulog, saka monitor lang, no?
Share mo yung mga bata magbakasyon.
So, para doon sa mga nanay, ganun pala yun, ano, pag nagkaroon ng mataas na lagnat ang mga anak ninyo, punasan ninyo ng suka kasi sa kasalukuyan, ang pinupunas ng asawa ko ay suka, no? Kasi kaganina parang pakiramdam ko kukumbulsyonin ako. As in talagang para akong matumba. Bigla, bigla talaga siyang ang taas, taas ng lagnat ko. No, para siyang tsunami. <laughs> No, tapos ang iba talaga ang pakiramdam, kaya nagpapasalamat ako sa asawa ko dahil hindi niya ako pinabayaan at saka siya talaga ang nag-alaga sa akin. Ayan, sobrang sakit ng paa ko, as in talaga. So, ayan, pasensya na kayo ha kung ganito ang ano ko sa inyo at purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo, no? Kasi sa totoo lang, yung ibinigay ko sa inyo na babala, magsipaghanda kayo dahil may mga, kung dati ay may mga nilalang na nasa kailaliman ng karagatan na naglilitawan, so far, may mga nilalang na kakaiba ng nilalang na mai-encounter ito ng mga tao. Mga mababangis ito ng mga nilalang, no? At di ba sabi ko nga sa inyo, Area 51 at saka Area 54, no, ay nag-activate ito, no, para doon sa, lalo na yung kung si Apo ay na ano man niya, kung nakarating man sa kanyang video, ay nag-activate ang tinatawag na Area 51, no? Dahil ito yung sinasabi ko, alam ko, Very unbelievable para sa iba. Pero yung sinasabi, the black orbit, no? The black orbit sa kalawakan ay patindi ng patindi ng patindi. Ito'y may kinalaman sa iba't ibang uri ng mga nilalang. Para sa iba, parang nakakatawa, parang, oh, ano na bang nangyari dyan? Pero in reality, no? Mahirap kung kailan nandyan ang mga tao, walang alam, no? Kaya sinasabi ko na ang tunay, may kinalaman ito, ang mga tunay na royal blood ay mayroong dugong reptilians, no? May dugong reptilians. Ang pagkakaunawa ng iba pag sinabing reptilians, that is the bad. No, meron pong bad at saka mayroong good ang sa side ng reptilians, no? Sana maunawaan niyan. Katulad ng tao, may masama, may mabuti. No, ganun po siya. But so far, ayan mahal, maraming salamat. No, nagpapasalamat ako sa asawa ko kasi kaganina talagang bigla, no, parang frequency. <laughs> Parang frequency na parang umano talaga yung buong katawan ko. Nanginig, biglang sobrang init. Resulta ito ng, alam ko na hindi ito maunawaan ng iba. No, kaya lagi akong nanawagan sa ating mahal na pamahalaan. Ang planeta, ang mundo na ng mga tao ang nakasalalay dito. Hindi na yung China, hindi na yung Russia, hindi na yung Pilipinas, kung hindi planeta. Mundo ng mga tao na ang pinag-uusapan dito. Okay? Hindi na tungkol sa anong lahi, anong lipi ka. No? Kaya magsipaghanda kayo. Kay kung ang sinasabi ko dati na iba't ibang uri ng nilalang na nasa kailaliman ng karagatan ay magsihaon yan. Pwes ngayon, makakarinig kayo ng alingawngaw na mayroong mga iba't ibang uri ng mga nilalang na manggagaling sa kailaliman ng lupa. No? Mababangis ito sila. Mababangis, ngunit subalit datapwat ang mga pinili ng pinakadiyos ng kaliwanagan na binigyan ng karunungan. Ito'y mapapaglabanan nila dahil alam nila kung ano yung dapat gagawin. Kaya katulad ng sinabi ko, hanggang sa huling hininga ko, ang trabaho na ito ay ginagawa ko upang mabigyan ng kaluwalhatian, kadakilaan, kapurihan, mapapasalamatan ang nagsugo sa akin. Hindi ako bilang si Ladymin na mapasalamatan, hangaan niyo o ano paman. Kung hindi, tunay nga at dakila ang nagsugo sa akin. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo.
Hindi biro kaganina, sabi nga ng asawa ko, anong nangyari sa'yo? No? Akala mo transformer na sumabog. Sobrang init. Ang init talaga pati mga mata ko, no? Na